Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay pagkatapos ngang isurprise si Kalingap Edu ng Kalingap Team at ng kanyang mga supporters ay hindi lamang doon nagtatapos ang mga surprise ng araw na yon dahil ang kanilang talagang pinunta doon ay ang pag-surprise kay Ate Veancy at sa kanyang pamilya. Kaya naman pagkatapos ng kanilang kainan at surprise kay Kalingap Edu ay nagpasya na ang Kalingap Team na sabihin sa kanyang pamilya na meron talaga silang surprise para sa pamilya. Kaya naman piniringan nila ang bawat isa, ang papa ni Veancy, ang mama niya, si Veancy, at yun lang, hindi na piniringan ang kanilang kapatid na nakababata. Pagkatapos noon ay ginaid na si Veancy at ang kanyang pamilya para sa lugar kung nasan talaga ang kanilang mga surprise.
May bulong ako.
Ops, ops, ops.
Op, op.
Ay, ano ba yan?
May bulong ako. Nag-holding hands.
Ay! Grabe! Huwag kayo maingay! Huwag kayo maingay! Huwag kayo maingay, guys. Guys, huwag kayo maingay. Dito, dito, dito. Dito, dito. Ay! Ay, sige po. Kasya, kasya. Di yata kasya. Yan, tabi-tabi po kayo tayo. Tabi-tabi po kayo. Okay na? Okay mga kalingap, at yung surprise po natin, ayan dito na. Makikita
Talaga namang makikita ang pagkikare ni Kalingap Edu dahil hinolding hands niya talaga si Veancy para lamang ito ay alalayan na hindi ito madapa dahil medyo mahaba-haba nga ang kanilang nilakad dahil medyo malayo-layo ang pinaglagyan ng surprise para hindi daw sila mabisto at hindi makita kung ano ba talaga ang surprise para sa pamilya ni Veancy. Pagkarating nila doon ay isa-isa nang tinanggal ang mga piring at tumambad sa kanila ang napakagandang surprise na talaga namang babago sa kanilang buhay. Ito ay malaking tulong para sa pag-aaral ni Veancy, sa paghahanap buhay nila ng kanilang pamilya, at ito talaga ay makakatulong sa kanila para sa kanilang pangaraw-araw. Kaya naman talagang naiyak ang mama ni Veancy at naluha-luha na ang papa ni Veancy dahil sa mga blessings.
Lubos po kayo nagpapasalamat sa lahat na po na nagsusuporta sa anak ko.
Nagulat din talaga ang pamilya ni Veancy at tuluyan na ngang naiyak ang mama ni Veancy dahil hindi lang isa kundi dalawa ang surprise para sa kanila. Hindi lang tricycle ang naisipan na ibigay sa kanila kundi mismong si Kalingap Val ang nagbigay kay Veancy ng bagong-bagong motor. Ito daw ay para hindi na siya maglalakad simula sa kanyang school papunta sa kanyang bahay. Talaga namang napakarami din kasi ang naantig kay Veancy sa kanyang mga pinagdadaanan at kung gaano siya kadeterminado na makapagtapos kahit na araw-araw niyang tinatahak ang 2 oras na paglalakad papunta at 2 oras din na paglalakad pabalik.
Sa ano, thank you. Sana pagpatuloy mo pa yung paglingap mo sa mga ano, mga mahihirap na ano, kabataan.
Mahihirap. Hindi na maglalakad. Pagpasok.
Hindi na maglalakad si Veancy pag ano, may service na, pero dapat mag-ingat pa rin ano, sa pagdadrive.
Opo, mayroon na po siyang ano, service. Opo. Oo.
Lalo at di pa siya marunong.
Dandahan lang.
<laughs> Oh, si Edu na lang maghatid, oh.
<laughs>
Ayan po. Sakyan niyo tay! Sakyan muna tay! Tay, ito na po tayo para sa inyo tay.
Thank you.
Tricycle. Favorite color pati ni Veancy yan, oh. Favorite color ni... Ayan. Sige na, sakyan niyo na. Ito kayo na. Marunong ka tay?
Hindi, hindi pa.
Hindi pa po yan.
Ay! Okay lang, matututo yan tayo, matututo.
Sa'yo yan eh.
Pag ganyan, yan, kaya ko sir pag ganito.
Ito, matis rin si Edu. Ed, try mo.
Hindi pa ako marunong ng mag, ano nito.
Si Veancy.
Kinilig naman si Kalingap Edu dahil na-shoutout siya ng papa ni Veancy dahil nagpapasalamat daw ito kay Edu dahil kung hindi daw dahil sa kanya ay hindi rin naman ganito kalaki ang mangyayaring mga blessings para sa anak niya. Dahil nagpapasalamat siya na dumating ito sa buhay ni Veancy. Nakakatuwa dahil napakaraming blessings na dumating sa pamilya ni Veancy at ito rin naman ay talagang deserve na deserve nila. Natawa nga ang Kalingap team dahil hindi pa pala marunong mag-drive si Veancy at ang papa niya. Ngunit hindi naman daw ito problema dahil sagot daw ito ng Kalingap team. Tuturuan naman daw sila na magmaneho ng tricycle at ng motor. Lalong-lalo na si Veancy dahil importante ang safety niya.
Hindi pa ako nito marunong masyado. Yung anak ko, ama, ano ang kambyo nito?
Ano? Lagyan mo ito, clutch yan ha. Laging ang clutch dahan-dahan.
Mm.
Tumalon.
Lalo mo pa dyan. Parang yung nasa Palawan lang to ah.
Ano ito? Pa baba.
Baba, isang tuloy lang natin.
Bro.
Tapos preno to tayo, preno ha.
Mm.
Alalay lang. Alalay dito, tapos kunting angat-angat dito.
Oo. Ano lang. Oo.
Hindi pa pala marunong si tatay, pero matututo rin yan.
Dandan lang. Sa dito dandan lang. Kamay-kamay lang.
Ay, ganda. Matututo ka rin yan, tay. Ayun na po, ayun na. Ayan, test drive na.
Tay. Oh.
Ako, baka lumipad kayo dyan.
Ito tay. Ito na lang ka tay. Sige. Yan.
Dahil hindi pa muna sila marunong mag-drive ay talagang tinulungan muna sila ng Kalingap team. Ang papa ni Ate Veancy ay tinulungan ng isang Kalingap at si Veancy naman ay umangkas kay Kalingap Edu. Kitang-kita na grabe talaga ang saya ng pamilya ni Veancy dahil hindi na nga makapagsalita ang mama niya dahil iyak na lang ito ng iyak, hindi makapaniwala sa mga nararating nila at mga blessings na nangyayari sa kanilang buhay. Deserve naman nila ito dahil napakabuti nilang mga tao. Sana daw ay matuto agad si Veancy para hindi na daw siya maglakad ng mahaba at makakarating na ito sa kanyang eskwela nang hindi ito masyadong nahahassle. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.